Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang bansang Iran nilinaw na walang pinal na napagkasunduan sa ceasefire sa Israel. Samantala, Israeli Army iniulat ang umano'y muling pag-atake ng Iran.
Muli ng mga OFWs mula sa Israel, tuloy na matapos ma-stranded sa Qatar.
Samantala mga kabrigada, ang Department of Energy naman handa na muling makipagpulong sa oil companies sakaling magkaroon ng big time oil price increase.
Fuel subsidy sa transport sector handa na. Non-consolidated drivers at operators makatatanggap din ng ayuda.
Samantala, House Prosecution Panel naman natanggap na ang kopya ng sagot ni Vice President Sara Duterte sa summons ng impeachment court.
At PAOCA, inaaral na ang koneksyon ng mga abusadong online lending apps sa mga ipisinarang Pogo Hubs.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, June 24, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, itinanggi ng Iran na pinal na na pagkasunduang tigil putukan sa pagitan nila at ng Israel. Ito'y kasunod ng pahayag ni US President Donald Trump na nagsasabing nagkasundo na ang dalawang bansa para sa isang ceasefire. Ayon pa kay Iranian Foreign Minister Seyed Abbas Araghchi, walang formal na kasunduan ang naganap. Ganun pa man, nagpapatuloy ang opensibang militar ng Iran hanggang sumunoy very last minute hanggang 4 a.m. sa tinakda nilang oras. Binigyan din pa ni Araghchi ng depensa lamang ang ginawang hakbang ng Iran. Muli namang naglabas ng advisory ang Israeli Army sa kanilang mga residente dahil din daw sa muling paglolons ng missiles ng Iran. Sa ulat ng Israeli Army, muling nagpadala ng alerts sa mga mobile phones ng kanilang mga residente para balaan ang mga ito na pumunta sa mga ligtas na lugar.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, ang first batch ng mga OFWs mula sa Israel pabalik na ng Pilipinas matapos ma-stranded sa Qatar. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakasakay na ng eroplano at pabalik na ng Pilipinas si Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac kasama ang 31 OFWs mula Israel, Jordan, Qatar at Palestine na nagpa-repatriate dahil sa tensyon sa gitnang silangan. Ito ay matapos maantala ang kanilang biyahe pauwi ng Pilipinas dahil sa pansamantalang pagsasara ng Qatari airspace. Pinababa ng eroplano ang kanilang grupo at ilang oras na na-stranded sa Doha Hamad International Airport. Agad naman silang nakasakay ng eroplano matapos muling buksan ng himpapawid. Nagpasalamat naman ang DMW sa mabilis na aksyon ng Qatari Ministry of Interior at pinaalalahanan ng publiko, lalo na ang mga OFW sa gitnang silangan, na manatiling kalmado, mapagmatyag at huwag agad maniwala sa mga hindi beripikadong impormasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga asset, mga kabrigada ng Armed Forces of the Philippines naka-standby pa rin para sa repatriation ng mga Pilipino sa Gitnang Silangan. Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling iginiit ng Armed Forces of the Philippines na handa silang tumugon sa anumang posibleng contingencies kaugnay ng repatriation o pagpapauwi ng mga Pilipinong apektado ng kaguluhan sa Gitnang Silangan. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, naka-standby na ang assets ng militar sakaling kailanganin para sa ligtas na paglikas ng ating mga kababayan mula sa mga bansang apektado ng tensyon sa rehiyon. Pinaigting na rin ng AFP ang koordinasyon nito sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang maayos at mabilis na pagresponde sakaling lumala pa ang sitwasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, kinumpirma ng Department of Transportation o DOTR na handa na ang fuel subsidy para sa transport sector. Sa gitna ito mga kabrigada ng pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo dahil sa tensyon sa Middle East. Sa isang pahayag, sinabi ng DOTR na sakop ng makatatanggap ng ayuda ang lahat ng mga consolidated at kahit maging ang mga unconsolidated drivers and operators. Nakikipag-ugnayan na rin umano ang DOTR at LTFRB sa iba pang ahensya ng gobyerno, kabilang na ang Land Bank para sa maayos na distribution.
Brigada Balita Nationwide.
Handa na rin daw mga kabrigada ang Department of Energy o DOE na muling makiusap sa mga oil firms sakali mang big time oil price hike uli ang mangyayari sa susunod na linggo. Kung maalala, pumayag ang mga oil companies na magkaroon ng dalawang tranche ng aumento sa oil prices ngayong linggo dahil sumipa na sa higit 5 piso ang dagdag sa kada litro ng diesel.
Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Attorney Rino Abad, sinabi nitong mabuti na rin daw ito kumpara sa isang bagsakan na siyang lubhang makakaapekto sa mga drivers and operators.
They more than one. So yun ang naging arrangement. More than one, we could have been happier ano kung three tranches ang increase. But most of them, ang ginawa ho talaga ay dalawang tranches. So isa sa Monday, meron hong ang pangalawa, meron ding Friday ho na nag-implement naman. Sinagad-sagad na niya sa Friday.
Nilinaw din niya mga kabrigada na walang kaakibat na kondisyon ang mga oil companies para sa staggered na implementasyon ng oil price hike.
In fairness sa mga oil companies, no, wala hong ganong kondisyon. Talagang at the point na nagsasalita bawat isang representative ay nagsasabi na open sila doon sa time na yun, open sila for the staggered implementation. At ang dahilan na lang ng hindi makapagdesisyon ay ibabalik sa management yung detalye. So nagkaroon nga ng sa hapon, nakatanggap na ho kami ng detalye at by this time nakalista na ho yung ang mga monitored na matrix doon sa implementation nila.
Ang tinig mga kabrigada ni Attorney Rino Abad.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang inflation ng bansa sa mga susunod na buwan, magmumula raw sa external factors gaya ng sigalot sa Middle East ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Committee on Ways and Means Chairman at outgoing Albay Representative Joey Salceda na hindi gaanong makakaapekto sa inflation ng bansa sa mga susunod na buwan ang local monetary policy ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayon kay Salceda, higit na nakaangkla sa external factors ang inflation gaya ng tensyon sa Middle East. Limitado anya ang epekto ng monetary policy sa inflation at alam ng BSP ang idudulot ng mga pangyayari sa labas ng bansa, kaya malabong magbago ng direksyon maliban na lamang kung lubhang tatamaan ng ekonomiya. Ipinaliwanag din nito na posibleng maapektuhan ang rate cut ng BSP depende sa kahihinatnan ng sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. Kung mananatili umano sa $80 US kada bariles ang presyo ng krudo sa loob ng 3 buwan, maaaring suspendihin ng BSP ang nakatakdang bawas sa policy interest rate ngayong taon. Dagdag pa ng kongresista, nakamonitor ang BSP sa global uncertainties lalo na ang mga may direktang epekto sa presyo ng langis at kalakal upang matiyak ang balanseng tugon sa pagpapanatili ng matatag na ekonomiya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kinumpirma naman ni Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro na natanggap na ng House Prosecution Team ang sagot ni Vice President Sara Duterte sa summons ng Senate Impeachment Court.
Ayon pa kay Luistro, sasagutin ito ng prosekusyon sa loob lamang ng 5 araw na palugit mula naman sa impeachment court. Pinag-aralan niya ng panel ng prosecutors ang bawat aligasyon na nakapaloob sa answer ad cautelam ni Duterte. Mababatid na hiniling pa ng kampo ng pangalawang Pangulo na ibasura ang articles of impeachment dahil labag daw ito sa saligang batas, lalo na sa probisyon ng one-year bar rule sa ilalim ng Section 3 Paragraph 5 ng Articles 11. Ipinunto pa ni VP Sara sa isang beses na lamang maaaring maghain ng impeachment complaint laban sa isang impeachable official kada taon at sa kaso ng Kamara ay 4 daw ang isinampa.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Resolusyong naglalayong pabalikin si dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. Balak na ihain ni Senador Padilla sa susunod na Kongreso. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghain ng resolusyon si Senador Robin Padilla na naglalayong i-repatriate agad si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas. Sa pamamagitan nga raw nito, naniniwala ang senador na makakapagdulot ito ng reconciliation at national unity habang makakapag-focus rin ng gobyerno sa pagresolba sa mga problemang kinakaharap ng bansa. Dagdag pa niya, mainam din kung mapapanagot ito sa ilalim ng konstitusyon at legal system na ginagamit ng bansa. Samantala, bagamat sinubukan itong ihain ng senador sa Senate Bills and Index Section, ay hindi na nga raw ito tinanggap dahil tapos na ang regular session ng 19th Congress. Kaugnay nito sa 20th Congress na umano ihahain muli ng senador ang resolusyong ito na magsisimula naman sa June 30. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, halos sa 9 na bilyong piso na halaga ng na-recover na floating shabu nakatakdang sirain bukas. Transparency naman sa pagsira, iniutos na ng Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mahigit 8.8 bilyong pesong halaga ng shabu na narecover sa karagatan ng Luzon sa kanyang pagbisita sa tanggapan ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Quezon City kaninang umaga. Sa maikling talumpati ng Pangulo, sinabi nito ang mga nasabing kontrabando na may bigat na 1.3 tons ay itinuturing na pinakamalaking drug haul sa kasaysayan ng bansa sa loob ng 6 na buwan. Matatanda ang unang natagpuan ng mga mangingisda ang mga nakabalot na ilegal na droga na Lutang-lutang sa dagat ng Region 1 hanggang Region 3. Ayon sa ulat ng PDEA, isa sa ilalim ang mga nasabat na droga sa thermal decomposition upang matiyak na hindi na ito marirecycle o maibabalik sa black market. Inanunsyo rin ng presidente na isasagawa ang pagsira sa Capas Tarlac sa ilalim ng mahigpit na proseso, kabilang na ang chemical testing upang mapatunayang tunay at hindi napalitan ang mga sisirain. Inanyayahan din ng punong ehekutibo ang mga kagawad ng media na saksihan ang pagsira sa mga shabu para matiyak daw ang transparency. Bukod sa floating shabu, kasama ring sisirain ang karagdagang 226 kilo ng assorted illegal drugs mula sa iba't ibang operasyon na may kabuang halaga na tinatayang 609 million. Sa kabuuan, umabot na sa 62 billion pesos na halaga ng shabu ang na-intercept ng mga otoridad sa nakalipas na 3 taon. Bahagi niya ito ng pinaigting at mas mapayapang kampanya ng pamahalaan laban sa illegal na droga na nakatuon sa interdiction, rehabilitasyon at pagpapatibay ng community cooperation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang PAOCC naman mga kabrigada magkakasa ng interagency meeting laban sa mga abusadong mga online lending apps. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa mahigit 13,000 ang natanggap na reklamo laban sa mga abusadong online lending applications ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC spokesperson Winston Casio. Ito ay matapos personal na magsampa ng reklamo ang 138 na katao mula pa noong June 6. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Casio, sinabi nitong magkakasa sila ng interagency meeting.
Kaya tomorrow, Wednesday, meron ho kaming interagency meeting together with Securities and Exchange Commission, the Philippine National Police, the National Privacy Commission, maging ang Department of Justice para mapag-isipan namin yung next course of action namin ngayon na meron na kaming hawak na mahigit 130 na actual judicial affidavit.
Napag-alaman din kasi na kabilang sa mga abusadong paraan ng paniningil ang pagpapadala ng kabaong, pananakot gamit ang warrant of arrest at pagpapakalat ng malalaswang larawan o video sa mga kaanak at kaibigan ng mga may utang. Iginiit pa ni Casio na posibleng konektado rin ang ilang OLA sa mga sindikatong Chinese o dating POGO operators. Samantala, inaalam na rin ang cyber footprints ng mga developers ng apps upang mapanagot hindi lang ang kumpanya kundi pati ang mga namamahala nito. Sa huli, tiniyak naman ng ahensya na nagpapatuloy ang investigasyon para mapanagot ang mga sangkot.
Yun nga, napilitan na kami, itayo yung one-stop shop para hindi na lamang regulatory powers ang gagamitin natin, hindi na lamang yung mga pagpapasara, kundi i-identify na natin yung mga officers, mga financiers, at saka may-ari ng mga online lending apps na ito na abusado para makasuhan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, DNA naman sa mga nawawalang sabongeros, posible pang makuha ayon yan sa forensic expert. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Forensic Pathology Dr. Raquel Fortuna na may posibilidad pang makuha ang DNA mula sa mga labi na nawawalang sabongeros kung totoong itinapon ang mga ito sa Taal Lake. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Fortuna, sinabi nitong kahit 4 na taon na ang nakalipas, maaari pa rin makuha ang DNA.
Chances are meron. I don't think they were really destroyed. Nakakasama dyan, halimbawa yung cremation, nasunog.
Oo.
Completely. Malamang yan, meron yan. But you'll never know until you try. Ito ang kagandahan ng DNA analysis.
Isa na nga sa mga posibleng pagkuhanan ng DNA ay mula sa buto o ngipin, lalo na kung maayos ang pagkakarecover at may kamag-anak ang mga biktima. Gayunpaman, iginiit niyang mahirap ang proseso at nangangailangan nito ng sistematikong paghahanap at sapat na pondo. Sa ngayon, wala pa rin siyang natatanggap na official request mula sa mga otoridad para tumulong sa naturang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga ba ang mga tips para mas mapadali ang normal delivery ng mga buntis? Ang panganganak, mga kabrigada, ay ang huling yugto ng pagbubuntis kung saan ang sanggol ay iniluwal o iluluwal mula sa sinapupunan ng ina. Mayroong dalawang uri ng paraan ng panganganak. Ito ay ang normal delivery at cesarean delivery. Ayon sa mga eksperto, ang normal delivery ay isang safest at common na uri ng panganganak. Ilan sa mga tips para mapadali ito ay kumain ng masustansya, uminom ng maraming tubig, mag-ehersisyo, magpahinga, mag-aral patungkol sa panganganak at higit sa lahat, mga kabrigada, ay regular na kumonsulta sa mga doktor. Isa yang paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulan tuparin ang pangarap ng iyong mga anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.